You know, what's up mga Sangkay? Ako na naman po ay nagbabalik dito sa ating <laughs> channel na kung saan mga Sangkay may pag-uusapan na naman tayo tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas. Isisiwalat natin dito ang mga kasaysayan na hindi maipaliwanag ng iilang propesor o iilang historians. Ngunit mga Sangkay, bago po tayo magpasimula ay nais ko munang pasalamatan ang ating mga subscriber dito sa mundo ng mga Sangkay. Thank you very much mga Sangkay. At sa mga bago pa lang nanonood sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Just click the subscribe button and paki-click na rin po yung bell nang sa ganun magiging updated po kayo dito sa mundo ng mga Sangkay. At sa walang pagtatagal mga Sangkay, umpisahan na natin to. In 3, 2, 1, let's go! At ang pag-uusapan natin ngayon mga Sangkay tungkol sa totoo nga ba na may mga tinutorture na walang kasalanan noong panahon ng martial law nung ideklara ni Pangulong Marcos ang martial law? So isang katanungan mula sa isang millennial mga Sangkay ang lumapag sa akin na ang tanong kung totoo nga ba na ang mga tinutorture noon ay walang mga kasalanan noong panahon ng martial law. Isang maikling kasagutan na siyang magtutuldok sa katanungan ngayon. Para sa lahat ng kapwa ko millennial, dapat niyong malaman ito. Ang kasagutan dyan mga Sangkay ay walang iba. Hindi po totoo na may mga tinutorture noon na walang kasalanan noong panahon ng martial law. Ayon sa aking pagsasaliksik sa tunay na kasaysayan ng Pilipinas, nung ideklara ang martial law ay mayroon pong pinakapayapang panahon sa Pilipinas.
Bakit gusto nyo kay Marcos noon, nung panahon?
Aba, ay, iba, iyan nga ay, gawa ng tahimik ang bayan.
Na kung saan, kung ikaw ay masunurin sa batas, ay talaga nga namang hindi ka matatakot na maglakad sa kalsada, wala kang kakatakutang hold up, o kung ano-ano pang mga krimen, mga Sangkay. Subalit, mga Sangkay, papaano kumalat ang ganitong klaseng balita o black propaganda na noong panahon ng martial law ay may mga tinutorture? Ito ay naging bahagi ng chismis ni Ninoy Aquino kasama ang mga komunista na kung saan pinapalabas nila na ang gumagawa ng panunorture noong panahon ng martial law ay gawa ni Pangulong Marcos at ang kanyang mga tauhan. Subalit hindi po yun totoo.
No, Marcelo, alam mo yun si Aquino na yan, hari ng NPA yan.
Kung mayroon man mga Sangkay nahihirapan noon, hindi po yung mga masunurin sa batas. Walang iba kundi yung mga komunista at ang mga hindi masunurin sa batas. Yun ang dahilan mga Sangkay na lumitaw ang mga black propaganda na sinasabing may mga natutorture na walang kasalanan nung panahon ni Pangulong Marcos. Yung mga nagte-testimony na nagsasabing nakulong sila, ng mga nagsasabing na-torture sila, wala pong katotohanan yun.
Itong mga nag-claim, Patricia, ay biktima daw sila. Pero kung kakwentuhan mo sila, Nung wala na si Marcos, ako'y nag-NPA, matapang akong revolusyonaryo. Pero sa claim, wala po kaming ginagawa, bigla na lang kaming hinuli, tinorture kami. Biktima. Ganun ang kwentong kutsero. May isa pa, nagkwento. Yung pagka-torture daw niya. Sorry, kaibigan ko dati, pero ngayon handa akong, kasi kasama ko sa iyo. Siya daw ay hinuli. Biglang pinasakan yung kanya, ang ari niya ng tingting. Wow! Sabi ko sa kanya, ikwento mo sa akin kung saan ospital ka napunta. Hindi naman niya maikwento. Ang daming kwentong kutsero na ngayon, Patricia. At sayang, ito'y makakalason sa isipan ng mga kabataan.
Ayon sa aking pagsasaliksik sa tunay na kasaysayan. At ayon din ito sa mga testimony ng mga dating kumalaban kay Pangulong Marcos, subalit natauhan na sa katotohanan nagkamali sila sa kanilang desisyon na kalabanin ang pamahalaan o kalabanin si Pangulong Marcos. Kaya lahat ng mga testimony sa panahon natin ngayon na nagsasabing na torture sila nung panahon ni Marcos, wala pong katotohanan iyon. Lahat ng iyon ay gawa-gawa lamang, sulat ng dilawan, lahat ng yon ay scripted mga sangkay para palabasin na ang pamilya Marcos ay masasama. So mga sangkay, kung pagbabasihan natin ang totoong kasaysayan at pag-aaral tayo mga sangkay, lalabas doon na walang na-torture, na walang kasalanan, walang nahirapan na sumusunod sa batas. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Ako nga po pala si Sangkay Janjan, ang kakampi ng mga millennial para malaman ang katotohanan. Guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga vlogs. And I hope na may mga natututunan kayo dito sa ating mga video. And kung may mga katanungan kayo at may gusto kayong pag-usapan, please paki-comment din po sa baba. Hanggang sa muli mga sangkay. Woo! Power! Please like, comment, and subscribe. God bless!